Konsi <laughs> Kwarta na yan Konsi ha Shout out kayo sir ha Nakamili kayo Konsi pa kayo sir Nagasama kayo sa Wata Ah, pandi lang. Medyo malapit lang sila, sir. Ano pa lang sir? Noel. Eh, si sir Noel. Thank you, sir Noel, ha. Tawag niya yung anak niyo, uh, sila kay Boss Aljon. Thank you, sir, ha. Yun, dito naman tayo kay Conti. Yan, ito, siya. ganda na ito, Consi, ay ha? Oo, mga ah, aqua yan, aqua di sino, tsaka krimino, krimino, aqua, ino, at saka di opa, aqua, B1, krimino, yun. opa, ito. Saan na rito, boss? Ito, boss, Eto, boss ano na yan, 25 mil. 25K. Eto, ano to? Ano to, boss? Krimino, opa. Krimino, opa, back to back. Saan rito? 9,000 na lang, mabilisan. 9,000 na lang, mabilisan. Etong Crimino Opa na to boss. Oh, ganun din. Back to back. 9,000. Ayan, mga solid na Crimino Opa. Yan. Etong yung Green Opa na to boss. Ano to? Wala, normal lang yan. Nailagay ko lang bata. Ayan. Extra lang. Ayun pa yung magaganda. Extra lang to. Magkano to? Okay. 350 siya. So, 350 lang extra. Back to back, Opa Dilute. Aqua. B1, B2. Aqua, Opa Dilute. Ayan. Magkano dito? Yan yeah, boss, bigay lang yan, ano? 20 mil. 20,000. Ito, oh. pati ka din, to, na lang yan. So kinsin lang. Ano, ano ID nito? Aqua o padilyo, tsaka parlo o padilyo. 15,000. Hmm. Ito, ganda na ito, ah. Eto, ganda ka, ha? Ito, ba, ha? Ito, ganda oh. Ah. Dalawang Homo Saigon. Yun. Kada na to? Homo Saigon, bigay ko lang yun. Ano, tig-12 ka guys. 12,000. Oo. Oh. Yung Aqua naman, bigay ko lang yan 7. 7,000 lang yung Aqua. Yun. So, ano to? Aqua Opa. B1 at saka Green Opa. Ah. Split Aqua. Ah. Yan, banded pair yan. Kada na to? Tig-10 kada pair. 10,000 kada pair. Yan. <tinyo> Ito, don't. ito. Ito, ano ito? Aqua dilute, split opa, itka. At saka, uh, aqua opa V1, split dilute. Yun. Bigay, bigay ko na lang mura yan. 15,000 na lang yan. 15,000 na lang. Yun. Aqua. Ito. Meron din tayo dito, sir, palit. Palit. Palit yan. At saka, aqua opa b 1 new wing. Ah. Ah. Uh, bigay, split man, split sa ano yan eh. Split sa, ay possible dilute man yan eh. Pero, ah, possible dilute. Pero, ayahan mo na yan. Ah, oh, wala ah. Oh, lang ano yun eh. Uh, uh, ah. hindi na wala naman dilo. Palit to eh. Ah. Uh, Bigay ko lang to ano. Ah, 15 mil. 15 mil na lang. Uh. Oh, Ayun. Ito ba ba? Poswayep, posino. Posdan, poswayep. Poswayep, posino. Green uh, opa. Okay. Tsaka green blueing eh. opa na yun. Ah, magkano rin ba? 20-20 na lang yan. Kada pa 20,000 na lang. Ayan, green opa. Ano pa dyan? Ano pa dyan ba? Ano pa ba? Ito na ano to. Ito na ah? to ha. Par blue opa dan ka. Oh. At saka aqua o pa B1 strip oh. dan. Ano lang na napanot lang. Puton. <laughs> Oo. Oh, pero patubo na. Patubo na. Magkano to boss? 100 dyan. 20 na lang yan. 20,000 itong parisa na to. Yan. Saka mo na yan boss. Oo. Salbino mo. Yan boss. Salbino. 1 to lang ang pair. 1 to lang. Boss ito ano to? Boss. Ito ano to? Ha? <laughs> ah? Ano tong ano na, na to? Ayan, Gisino Opa, tsaka Lutino Opa. Lutino Opa. Oh, Light form. 2.5 lang yan. 2.5 lang, Gisino Opa. <laughs> Yellow face, Opa. <laughs> mm. solid. Ang so, kano rito, boss? Ano ID nito? Yellow face, Opa line. Oo. Oh. Post down, DNA tap. Ah. Green off align, split down, split YF, split par blue. Good. Uh, DNA yen. Ah. Ang dalawa na yan, sir, matured na. Ah. Nasa 6 months na. Ah. Bigay ko lang yan, sir. Orenta na lang. Orenta na lang. Yan, yeah. 6 months na. Meron din tayo dito aqua yuwing o Ah. At saka palid, 15 mil na lang yan. Oh, 15 mil na lang, ganda. Oh. Oh. Dilute. Dilute. 1,000 lang ang pair. Ayan, 2,000 Ampere pair. Oh, ito mga Dan Palo, sir. 5, 000, ito mga Dan 5,000, 6,000, 7,000 Ampere pair. Ayan, sa Dan Palo. Visual. Oh. oh. Ito, ano ito, boss? Ano, ano yan? Grey wing lang yan. Grey wing? Oo, oh, saka tsaka obadilyot, oh, back to back. Magkano sa grey wing? Sa grey wing, sir, bigay ko lang yan. Ano? 8 mil, dalawa. Itong ano, Dilute Itong Dilute, sir, bigay ko lang yan, sir. Ano? Uh, Proven kasi ito, eh. 5,000. Ah, 5,000. Yon, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Aljon, PM lang kayo sa FB niya. Oo, oh, salamat, Boss. Basta? <laughs> boss, kung Boss, kung saan? dami dala ni Boss Ano to, Boss, kung Ganon sa krimino mo, boss? 10,000 na lang. 10,000 10 10 na lang kay ano. ah? oh. oh. Boss Juno. Oh. 10,000 ano? Ganon, krimino. Ha? Mga ano ito, boss? Lutino? Ganon, mga lutino. Mga dilawan. Ha? Ah. Mga ano rito? 1,500 pares. 1,500 na lang, pares. Yan, mga dilawan, dami. Saka katil mo, boss. Ganon, ito na lang natitira. Oo. Ganon ito? Mga dilaw, 800. Yun, 800 na lang isa, o. Mga puti. 6.50 650. Tama luto ino pa, tama tama. Tama solidano, tama disline. Line ino pa. Tatanung sa kanya ano? Oh, ganon ba to boss? Tatanung sa kanya. Okay talaga paritiano. na lang, luto ino pa, pareh. Tatanung ni ano to boss? Iyan aqua bitu. Iyan iyan. Para par 24 gigi. Seven five. Seven seven Aqua opa.

Wow, ang ganda. Para kay. Ang Pag normal mo? Ha? pare. Dito sa ano mo? Yellow Bulls mo. Yellow Bulls mo magkano? Dito. Yellow, balls dito, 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 dito. Yellow balls. Dito. Bulls. Yellow Bulls. Yellow mga lutino sa yeah. Ah, sa jaman. Yeah. Hindi so, yan ano pa 'yan, hindi pa 'yan. to? Kaya mga lutino ko pa? Ah, yeah, mga solid na lutino ko pa oh. Sipol. Ako 'yan, nets split... And to? was, pa lutino. to. 500 Ito, luti na ako pare. ka pa rin yan? Pwede Hindi. Kahit mamuti buhok natin pare-pare at kahit maging pulay. Itong baji mo na ito, boss. Itong mo na ito. P1,000 yung lalaki. Lalaki. Nakuha nyo ka pares. Pares? P2,000. Itong pares, 2000 Baji. Itong na ito, ito? Pablo Papin. Pablo Papin. Ano ito? Pares. Wampay pares. Ito, Bayo o pala yung Dilyot? Ah. Ah, Pablo Dilyot. na lang. Na lang. Ito mga perso mo rito, boss. Dami ah. Yan, kasi 700. oh. 700, 700 ang isa. Yeah. Ano, 700 sa dami oh. Puro perso 'yan. Ah, wild type, wild type 'yan oh. Puro wild type na perso, dami. Yan. Eh okay, boss uno. You know. Eh okay, boss uno. You know. Morning okay, boss Vijay. You know. Kamusta boss? Adala mo ngayon. Ano to boss, Deliot? Yan, grey wing. Ah, grey wing. Yan. Magkano rito? Yan, 3,000 ang pares. 3,000 ang pares, grey wing. Ito grey wing din? Oo, grey okay. wing. Dito sa lutino kaka-tail mo na ito boss? Yan, yeah, uh, dito 2,000 pares. 2,000 pares? Dito 1,000 Ito 1,000 uh, pares. Malaki ba ito? Mga un-gender pa. Un-gender pa. Ito ano ito boss? Lutino. Mga lutino? Uh, lutino natin 500. 500 isang so, lutino. Uh, Itong perso na ito? Itong perso, sold na yan. Ah, sold na? Dito sa mga white bulls mo. Yung white bulls natin, 300. 300. etong primino na to, boss. Primino, 800. 800 na lang, oh. parang kakto na, boss. no? oh, lamang sa lila. Yun, 800 na lang. Ito mga perso rito, boss. Yan, 200. Yun, 200, 200 lang, o. Oh. Eh, dito. Yan, 300 mga pilpalo. 300 mga pilpalo. Yun. Dito sa dilute mo na power blue. Ito 1,000 split pay follow. Ito pa dilute split pay palo. 1,000 na lang. Ito ano to? Aqua. Aqua B1 Opaline dilute. Dili ko. Aqua B1 Opaline. Magkano rito ba? 10,000. 10,000. Lalaki ba to? Oo. Oh, Dili ko. Dili ko. Yun. Good gender. Yeah. Ito. Yan gender. No DNA. Aqua B2 Opaline split dilute. Yan. yan naman, dikin ko na lang 5000 5000 na lang, split dilute. Split dilute, ako dito. So, ito mga to, Ayan. yellow bulls. Yellow bull natin, 400 ang isa. Yan, 400 isa. Ito, mga yellow bulls din, 400 isa. Yan. P700 ang isa. Yan, 700, 700 isa. Ayan. Ilan yan so, eh, luchino. Luchino zoroto, boss? Ayan, may lutino. Lutino ba ito nga saan na ito, boss? Lutino. Ito, 800 Lutino. Nag-iisa lang to mga boss. Una na lang kayo rito. Ayan. Banda niyan, no? oh. Lutino. anting 800. Kay boss BJ. Yan, apat yan mga boss. Yan. PM na lang kayo kay boss BJ sa FB niya. Thank boss BJ, ha. Thank you. Good morning, Boss Marvin. Good morning, good morning, good morning. Ito, update tayo ngayon dito kay hey, Boss Marvin sa Bukawi Pet Market. Yun. Magano rin sa hundred mo na kakatel, boss? 800 lang, boss. 800? Tapos so, sa uh, Africa naman, 250. Ah, ito, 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 itong power blue, ganda. Ito, ang ganda, oh. 250 lang, oh. Power blue, oh, pa. Yan. Dito, boss, sa mga ano mo? Ang masa lang. Ang masa. 250, 250 lang isa. Yun, 250, 250 lang, budget meal. Uh -huh. Yan. Dito sa Akrimino, pa na ito, boss? Dabino ka rin na ganda niya, no? Ganda, oh. Solid yung ulo, ah. 6,000 lang yun, boss. 6,000 lang. Ayan. solid na krimino pa. Ito mga aqua, boss. So, mga aqua naman natin, boss. Oh. 7,5 lang isa. 7,5 lang isa, aqua. Oh. Um, Itong lutino pa na ito, boss. 2-5 2, 5. 2, 5. 2 5. Ito, mga Aqua, ang dami Ang ganda Ang okay. ganda ba? Ah, Baji tapos 2,000 lang kada pares. Yun, 2,000 lang pares. Ito, rainbow na baji. Ito, bihira ito na basta no? Ayun, no? rainbow na baji, o. Oh. Solid, o. Tagal pa rin yan, boss, bago mapalabas. Bihira ito na basta oh. <laughs> Una-unahan na lang, 3,000 <laughs> <na> lang, <laughs> na na lang pares. Una-unahan dito, 3,000 ang pares. Yan, mga rainbow. Isa lang rainbow baji. yan, ha? Ito, hindi rainbow, to. Ito, hindi rainbow. Yun lang yung violet na yun. Rainbow na baji. Yan. Yeah. Yan sa barakot mo, boss. Barakot mo. 200 pares. 200 ang pares. Dito ba sa ano mo? Yellow Bull Sofa? Yellow Bull Sofa, 25 pares, 1,250 siya. Yun. Ito, daming malbayo, no? Tsaka White Bulls. Sa so White Bulls natin, yung mga itimang mata, 500. Sa so White Bulls, at, eh, sa... Albayo, 750. Ito, Albayo, 750 isa. Dito sa mga perso, mga boss. Mga wild type na perso, bata nga lang, bigyan ko ng mura to, 1,000 10 lang ito. 1,000 10 lang sa mga wild type ito mga fail boss? Fail palo uh, Mga fail palo Magkano rito? Papapail natin sir 1 pares Ito papail 1-5 ang pares Ito uh, okay. so, sa kakatail mo boss? Sa so, kakatail naman natin 2,000 lang kada pares 2,000 ang pares uh. Ito boss ano to? Remina normal, normal. Remina normal Pares sa dyan boss Ang nalaki yan Uh, 2 na lang na lang pares uh, Ito ano ito boss? Ah, sa ref. Green of ice split ino proven. Ayun, split ino. Proven. Proven na. Ah. Yeah. Magkano to, boss? pare sa boss 2,000 na lang. 2,000 na lang. Diyot. O pa diyot na, nato, so, na natin, tayo, lang diyot. ito? 1,500 pare. Peso. Etong perso mo na naman natin, pare sa na. lang, perso. Itong ano na to, krimino na to boss? Normal, 1.5 lang 1.5 lang. Itong mga normal gray mo na kakatel boss? 1.5 lang kada pares. Yeah, 1.5 lang kada pares. So, daming power blue oh. Magano rito boss? Anak ng aqua. Anak ng aqua? Oo. Ah. Uh -huh. uh -huh. Dito po sa ito lang to, uh, 500 dito. 500 lang. Ano po? So, daming kakatel oh. Gano rin sa palo na to boss?

ito nga kuha na ito, boss. 7.5 lang isa. 7.5 lang isa. Yan. Ito, may yellow face dito na opaline na, boss, no? Yellow face opaline. Visual. Yan. Isang kak. Ito, ang gender pa rin siya, pero tingin ko, hen. Ito, parang hen na yung isa. Perti uh, isa. yung uh, isa. Yan. Visual yellow face opaline. Visual opa yellow face opaline. Solid. Ito, ano ito, boss? Dan Palo? Dan Palo Pardo. Yun. Ano gender nito, boss? Ang gender na lang, pero mature na yan. Amatured ah, na. O, oh, 3,000. 3,000. Yan okay. pa. Yellow oh, So, yellow face. So, meron nalirito. O, pala yun. Oh, yan. Possible ino yung isa dyan. Yung hen. Ah, possible ino yung hen. O, oh, yan. Kakin hen na ito, boss. O, oh, 30 lang isa 30. 30 yung isa. Kakin hen na ito, mawas. Yan. Hmm. Ito nga aqua na to boss. Aqua V2, 7.5. 7.5. 7.5. Ito. Umasaygot ba to boss? Ano? aqua... O pa Uwing Dan Palo. Yun. B1 GNN. GNN. Yan. O saan ito? Nabigay ko na lang yung ano. 30 yan, may bawas pa yan. 30 may bawas pa. Itong aqua na ito boss. Alam ko na, ganda na lang boss check. Ito, bigay ko na 30. Ah, oh. ko na previous aqua pamaris. Ayun, may previous pa kayo na ano, na o, aqua. Previous. Yun. Itong ano na ito boss. Ano to? Yellow Bull Sofa? Uh, Bulls Opa. Uh, one one, one ah, yan yung bulsa pa. Uh, 1.5. 1.250. Ah, 1.250 na lang. Uh. -huh. Itong yellow bulsa pa, tsaka lutino pa. Dito pare sa boss, 3.5. 3.5. Uh -huh. ito mga lutino pa, marami rito. Magkano isa boss? 2.5 lang, 2.5. 2.5 yan, mga solid. Itong person na to. Wild type. Wild type. Quality yan. Ah, solid. Malalaki no. Ah, oh, uh, magkano to boss? 4,000 pares. 4,000 ang pares, mga big size na wild type. Breeding eggs na. Yan. Kasi ito ang perso o pala Ito ang perso o Ah, uh, 1,000 pares. 1,500. Etong ano mo boss? Dit. ba ta? Dilyo. Ah, o papel, yeah, o papel. Magkano? Sa so, o naman natin, bigay ko lang to nang ano boss na 2,000 pares 2,000 pares dito ba sa ano mga diliot opa diliot opa diliot opa diliot naman natin yung pares na bigay ko na lang ito ng ano na 4,000 pares 4,000 na lang, nata o makinis ito mga fail mo dito ba ito green opa diliot ito green opa diliot yan yeah.

Ito ako, oh, paping. Kano rito, boss? Ang mga ganda. Ah. Oh. Diyado lang yan, boss. Bagi ko, lang ko ng one -five. One -five na lang ko na ang 1.5. 1.5 na lang. Yun. Itong dan, etong dan mo na to, boss. Magkano to? Dan talo. Pares na ba to? Ang gender, wala pa DNA. Ah. Oh. 5,000 na lang isa. Yun, mga dan palo. 8,000. Yun, salatang mga gusto mag-apil kay boss Martin. Text uh, nyo, text na lang siya o kaya tawagan nyo siya. Ah, uh, 0915-1315-191. Yun. Thank okay, okay, Boss Marvin, ha? Okay. Thank okay. okay, Boss Marvin, ha? So, guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, JKGC. Babush, mga boss!